Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang ingredients na ito. So, meron ako dito kamote, 2 piraso ito, violet ito kakusina. Swerte ko at nakabili ako ng kamote na ganito. So, ayan, niluto ko lang hanggang sa maging malambot. At kapag naging malambot na, pwede na siyang hanguin at medyo palamig-lamigin natin para hindi tayo mapaso mamaya sa pagbabalat. So, ayan na nga, medyo malamig na siya, babalatan naman natin. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin, less than 100 pesos lamang ang puhunan kakusina. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, aba, pakipindot na ang notification bell. At of course, mag-subscribe ka muna. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka sa mga kakaibang negosyo recipes ko. Maraming salamat kakusina. So ayan, violet nga siya talaga kakusina. Yan, so minash ko, tapos nilagyan ko ng condensed milk. Kung gusto ninyong makatipid, pwede naman kayong maglagay ng asukal na lang. Ayan, kakusina. Pero ako, naglagay ako lamang ng condensed milk para mas creamy siya. Nilagyan ko naman ng banana flavoring para mabango at masarap yung kanyang lasa. So ayan, i-mix lamang natin hanggang sa makombine ang tatlong ingredients. Ayan, napakadali lang kakusina. At syempre, kakailanganin natin din ang cheese. Ayan, so mumurahing brand lamang ito. At of course, itong spring roll, ayan, nabibili yan sa supermarket. So, kumuha tayo ng ilang piraso nito kakusina. Sa ref ng supermarket ninyo yan makikita or sa chiller. Ayan. So, ito ang kakailanganin nito, pero syempre magdadagdag pa tayo niyan. Ayan, ilagay lamang natin ito dito. Bali, 1 tablespoon ang measurement nito kakusina. Pero kung gusto mong paramihin, palakyan pa, pwede namang magdagdag. Kung gusto mong paliitin, pwede rin. Ano? Ikaw na lang bahala kung gaano kadami ang iyong ilalagay na kamote mixture sa spring rolls. Ayan. So, i-flat lamang natin. Tapos maglagay tayo ng cheese sa gitna. Napakadali lang kakusina ha. Pero pwede ka pang maglagay ng iba pang ingredients dyan.
Ayan. Tapos balutin na natin. Ayan. Ayusin lamang natin, kailangang maigitna talaga ang cheese. Ano? Mailagay sa gitna. Tapos, ayan, balutin na natin. Napakadali lang kakusina, di ba? Pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat kakusina sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Tapos, ayan, balutin na natin. Para masil, kakailanganin natin ang tubig. Ayan, napakadali lang nito kakusina. Ayan, malinis na tubig yan. At saka malinis din ang aking kamay, ano? Ayan, so pwede mo na itong ibenta. Pwede 10 pesos hanggang 15 pesos. Depende sa magiging puhunan mo kakusina. Ayan, napakadali. At saka yung spring rolls na ito ay napaka, napaka maganda talagang ibalot sa mga lumpia-lumpia na yan. Ayan, itong aking nagawa, 13 piraso yan. Ipiprito naman natin ito sa napakainit na mantika, kakusina. Itong mantika ay pwede mo pang gamitin, i-recycle, ano, kapag malinis pa siya, hindi pa siya itim, pwede hanggang 3 luto. Ano, ayan, okay lang yon. At kapag naging golden brown na, pwede nang hanguin. Ayan, i-drain lang sa paper towel para matanggal ang mga excess oil, kakusina. At ito na nga kakusina ang ating cheesy purple rolls na napakasarap. The best in negosyo. Nako, ilagay lamang natin dito sa skewer. Ayan. Or sa barbecue sticks. Pero ito ay optional lamang kakusina. Ha? Pwedeng hindi, pwedeng ilagay sa barbecue sticks. Ayan. Tapos ito rin ay optional din. Cheez Whiz. Ayan. So, pwedeng maglagay. Kung maglalagay nito, syempre magdadagdag ka ng presyo. Ano? Pwede ring maglagay ng condensed milk. So, ayan, napaka-special nito kakusina. Kaya ano pang hinihintay mo na ko, i-try mo na ito now na. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko, kakusina.